At ang bilin niya sa kanyang mga alagad, humingi kayo, ibibigay sa inyo. Kuminsan iniisip natin, hihingi ng mga bagay na gusto lang natin. Pero nung sabihin ni Jesus, ask for anything in my name, napakahalaga po noon. In my name. Ibig sabihin, ano ang kalooban ni Jesus? Yung kanyang kalooban, ang kanyang plano, sana yun din ang maging kalooban natin at maging plano natin. Ang invitation ng Panginoon ay usisain natin yung kalooban natin. Ano ba yung gusto natin? Ano ba yung plano natin sa buhay? At gaano ba ito kalapit sa gusto at sa plano ni Jesus para sa atin? Tandaan natin ang hangad niya para sa ating lahat, ang ikabubuti natin, hindi ang ikapapahamak. Kaya ho, uh, pag-ugnayin natin yung ating kalooban sa kalooban ng ating Panginoon. In my name.